Alright, game na. Stellar Crown na naman tayo. Ay talaga yung pagong na yun, ayaw magpakita. Ito na. Nagsabi sa akin yung kapatid ko na pag siya daw yung nakakuha, willing to trade. Parang ako lang, pagka Lucario o kaya Gengar. Game, first pack. Pag ito talaga may pagong na, tigil na talaga tayo sa Stellar Crown. Hindi siya binili ng nanay ko. Kasama siya sa box. Nakalimutan ko kung anong box siya kasama eh. Anyway, eto na. Reverse holos. Op! Wala. E X? Wala din. Parehas reverse, parehas holo. Last pack magic. Grabe naman talaga tong pagong na to. Shoutout nga pala sa mga nanay nyo. Kung sinusuportahan din kayo sa pagpo-Pokemon. Comment down below. Sabihin nyo, "Salamat mama." Tapos tag nyo para makita. Uy, water energy. Ito na ba ang sign? Grabe talaga tong hit rate ng ano. Oh, sumasabit. Reverse holo and ayun lang. Pwede pa sa E X and uy! Siya pa nga ang nanalo. Wala. Tapos down sa kapatid ko.